Guys, nandito tayo ngayon sa tramline ng San Lorenzo, Camarines Norte. So ayan. Ito yung ka-tramline na sinasakyan ng mga turista. Ayan. Kaso wala pala ngayong mag, uh, mag-ooperate kasi linggo. Ayan. Tingnan natin kung anong klase yung dinadaanan dito. Samahan niyo ako. Yung kable na ito, ito yung dinadaluyan ng tramline papunta dun sa pinakang dulo na yun, oh, guys. Nakikita nyo yun? Yung kulay puti. Isusum natin kung abutin.
Pa, may tubig dyan. Pa.
Ayan. Hanggang dun sa kabila ang uh, hangganan nitong tramline. So ayan, kaso sayang ang punta natin ngayon ay walang ano, walang mag-ooperate. Kaya wrong timing ang ating punta. Ayan yung ating mga kasama. Ayan. Ayan sila. So ayan, uh, isa pa ditong pinakamaganda sa San Lorenzo, mura dito o mga nyug na panggata. So ayan, matingin tayo ng mga nyug na mabibili natin. Pero tayo rin ang mabalat. Titingnan natin kung marunong tayo magbalat. Tara.
At ito na nga si ate ang may-ari ng nyugan dito. So siya ang magbabalat ng ating mga nyug na bibilihin. So ayan, ganyan guys magbalat ng uh, nyug. Ang tawag dito ay palaw. So ayan, medyo mababaw pa yung pakabaon kaya kailangan pa niyang ibaon ng mas malalim para mas maganda ang pagbunot ng niyog. O ayan guys, nakikita ninyo kung paano siya magbunot, no? Napakagaling. So ayan, medyo pagod pa daw dyan si ate kaya medyo nahihirap-hirapan siya sa pagbubunot. At ayan na nga, ah, sinubukan din ni Kobe J kung kaya niya magbunot ng nyog, kaso ay talagang hindi niya kaya, hindi siya marunong magbalat. Ayan, halatadong ito ay hindi pa nakaka-experience ng ganitong mga pagbubunot. So ayan, dalawa namang klase ang pagbubunot. Pwede ka din gumamit ng itak katulad ng ginagawa ni ate, itak naman ang kanyang pinabubunot. At ayan na nga, napagod na si Kobe at hindi na niya kaya. Hindi pala madali ang pagbubunot ng nyog gamit ang barita. Ayan, mga ka-G R Mix Vlog, nakikita niyo sa ate, oh. So bibilhin nga pala natin nyug ay mabili muna tayo ng twenty piraso panggata natin at tayo magulay ng natong. So ayan, si Master na ang dadali. So, ito sa ate si Master ay talagang uh, nagkukupra. Tingnan natin kung marunong pa siyang magbunot. Ayan, talagang mapwersa pa din, no? Nakikita ninyo ay talagang uh, sabi nga nila kapag ka daw ang nagtanim ng nyug ay kulot, ay ganito daw nangyayari, mahirap daw bunutan. Pero kapag ka ang nagtanim ay straight ang buhok ay madali lang daw itong bunutan. Ito, naniniwala ba kayo doon mga ka-G R Mix Vlog? Kung naniniwala kayo, i-comment nyo nga. At ito si ate nga pala ay may sarili ding resort.
Anong pangalan ng resort mo ate at nang mai ano natin?
Diyan, Colgante.
Ha?
Colgante.
Colgante?
Matakong dos Colgante.
Ah, yo, tandaan mo at i-vlog natin para pag, pag si ate ay nagkaroon na ng mga cottage dyan, oh.
Ilan ang binibili niyo May cottage dyan.
Ang cottage.
Walang kikilos. Kaya lang hindi ako ang nangangasiwa sila.
So guys, sabi nila kapag ka daw ang nagtanim ay gulo-gulo ang buhok, kulot, yan, mahirap itong uh, bunutan.
Oh.
Pero kapag ka ang nagtanim ay bagong reband, yan, mabilis lang.
Paano kung bagong riban ay dating kulo, ano, kingkiman ang buhok?
Oh, no, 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 no.
Kailangan pala ito ay
Alatadong di ba? Ay, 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 naman kayo sa inyo. Cut, cut. Dito ka pa mag, ano, ano. Kailangan mo ng mahabang panahon sa bundok para matuto. Pakanting tayo one month. Wala akong pagkain. Life survival.
Oh, no, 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 no.
ay kulot ang nagtanim nito. <laughs> Ang hirap. Wow.
Oy, baka magulang.
At habang hinihintay ko nga ang mag-ooperate ng tramline na ito, ay meron akong nalaman na isang balita. So ayan, pakinggan natin ang balita dito kay nanay.
Ito natin si nanay. Nay, pwede magtanong? Kailan pa po ito pinatigil pag-operation?
Matagal nang ano hindi ito nag-ooperate.
Ah, matagal na po. Mm. Mga ilang taon na po?
Eh, nag-ooperate to pero sa produkto lang.
Ah, sa produkto.
Hindi yung mga tao at baka delikado, ay, delikado na.
Ah, okay. So, ayan po guys. Ah, nalaman natin na hindi na pinasasakyan sa mga tao ito ayon kay nanay. Ayan.
May operation yan. Yung mga produkto lang galing kabila hanggang dito. Wala.
Ah, pero yung taong taga doon nasakay din.
Hindi.
Mm, nalakad na lang po sila.
Oo.
Ayun. Okay. Gustong pumunta dito sa tramline dito sa San Lorenzo Ruiz. So under maintenance po muna ito ngayon, hindi muna ito pinasasakyan sa mga tao para na din sa kaligtasan ng uh, sasakay kasi medyo may kalumaan na raw sabi ng mga tao dito. Ayan, hihintayin na lang po natin yung official na uh, announce ng mga taga dito sa San Lorenzo Ruiz kung kailan ito pwedeng gamitin. So ngayon, hindi na po muna pinasasakyan ito kasi napakadelikado. So ayan.
Nag-aabang si King Kong dun sa kabila.
Mm.